Hey guys, nasa La Union na kami. Hi guys! Welcome to La Union.
Walang energy ang mga guys.
Kakain pa lang. Wow! Wow, galing! Ayan, lagay na mo para matandaan mo.
Ang nilagay ko ay yung dating ginagamit.
Ang galing ah. So, good morning! It's January 2 and back to work tayo. Ayan, inventory time. Si Rico Maierhofer. Andito kami sa office ng PBA Moto Club dahil nag-hire na sila ni JJ ng bagong Team Amazing. Team Amazing na rin yan pag na-hire mo yan, no?
Siyempre.
So, ganon.
Family yan, family.
I just got news yesterday and today na tuloy ang Canada Part 2 Rebanse. Tama? May Canada Part 2 Rebanse kayo. At kakapasok lang na balita. Australia, tuloy na tuloy na po. Ito, inaayos na po natin. Ayusin na natin this week ang kontrata at poster. Galing, kapapasok pa lang ng 2024, madami na tayong blessings. UK, April, June, Australia, and July, Part 2 ng Canada. Si New Zealand kasama namin kagabi, mukhang plano din nilang mag part 2. Happy 2024! Tuloy ang PBA Moto Club World Tour! Ayan.
World Tour!
Ganyan siya mag-vlog, guys. Ito behind the scene. Kaya panoodin nyo ko, i-follow nyo ko, i-subscribe kayo kasi dito nyo lang makikita sa channel ko yung behind the scene ng PBA Moto Club kung ano talagang nagaganap na uncut. Ito talaga, ako talagang uncut. Guys, Happy New Year! And guess what? Dahil New Year at magrapit na tayo mag 20K subscribers, magpapa-giveaways ako ng cash. Mamimigay ako ng cash sa mga GCash nyo para mabilis. Kasi naisip ko, item sa Brandville. Kaya lang, syempre, mahirap pa magpadala eh. Pag GCash, madali lang eh. So, sabi ni Lynn sa akin, magpag-giveaways daw ako sa 5 lucky winners ng GCash. Okay? So, thank you guys. Pag nag 20,000 subscribers tayo, magpapa-giveaways tayo. Okay, see you! Ito yung planner ko ng 2023. Naubos ko siya talaga. Kasi nililista ko talaga dun sa papel nito yung mga, ito, expenses and kung ano-ano, mga bills, mga pumasok na money. So, this is for December. So, yung mga January to November na itabi ko na. And so, saktong-sakto yung lista ko, listahan ko. Grabe. Galing ng Starbucks, ah. So, goodbye 2023 and mag-inventory start tayo, mag-organize ulit this 2024. My third round of Starbucks is here. Nawala ang isang card. Binenta sa akin ni Lynn tong ano niya. <laughs> Itong Starbucks niya. Ay, ang ganda ngayon. Mas malaki. At may rose gold. Rose gold ba to? Parang white. Ay, ang ganda, oh.
Laban. Kaya lang ang laki, pang bahay lang. Pero ang ganda ng lalagyanan ng ballpen ngayon, ha. Compared to last year. Ito yung last year. Here. Look at the comparison. Ganda. Love it. So, fourth round na tayo, guys. Yung Magna ang next.
Kaso ano kami?
Ah, jersey yan eh, di ba?
Kasi, meron kami ano, yung mga corporate, yung mga colored shirt or
Ah, okay.
Guys, napirmahan na po ang inyong mga
Meron din pala.
ano kami, yung para may mga liga din, lahat, kompleto.
jersey. Ayan na. There.
Pati long sleeve.
There.
Ano yan eh? Kaya nga tinawag ko kanina.
Next sa...
Sold out.
Pero next liga namin sa alumni.
Ha?
Hey guys, so as of today, ayan po yung mga umorder. Sobrang dami. And may mga pre-order pa tayo. Na sold out po tayo. Thank you very much. Almost 200 pieces. Mukhang masasold out natin talaga. 230 pieces to be exact. Hi guys! So I'm going to ship all your orders via LBC. Ayan, humingi na ako ng makapal na, na papel sa LBC. Kasi ito yung katabi ng HQ, yung LBC. So everybody will get it through LBC para mas madali at hindi na complicated. Doon na kami lahat magpapaship para isa na lang. And also, nung isang araw, nag-sort ako ng orders, ganito. So, ako yung give love ko talaga to. It's here. Nag-sort ako, nilagay ko dyan yung tape ng mga size na mga nabili para alam ko kung ano yung mga natirang sizes and surnames like yung Amazing Tenorio and Amazing Tenorio and Halterbrand. Okay, pag sa mga nagtatanong, tatlo lang talaga kasi it's limited edition. This is for a good cause kay Jerry Nakpil nga na nagkaroon ng colon cancer. Kaya naka-include si LA kasi nga 'di ba colon cancer survivor. I'm just so happy and proud talaga. Glory to God dahil this month, January, is my prayer and fasting month. Fast a little bit sa social media. So I'm trying to keep myself busy sa mga good works and mga charity, learning to be better and stronger for the Lord. And yun yung January ko. Kasi I want to start the year right. Magkaroon ng quiet time with the Lord. So, isa sa to, ako lahat to because ayoko ng, so OCD kasi ako, ayoko naman magkamali sa mga shipment. And I'm trying to train also myself so that yung bago mag-i-staff ng PBA Moto Club, maturuan ko sila how to do this stuff. So, buti na lang sanay tayo sa live selling. <laughs> So, ayan. And I also have a shop. These are mga tao. This is the third page. There are almost 100 tao na umorder. So, thank you so much dahil 100 na tao din ang papaship ko. 100 times din ako magsusulat ng ganito.
At yes, naka-manual lahat yan. So, at walang assistant, as you can see ako. Pero kahapon nandito si Moto Moto tsaka si Ana, yung girlfriend niya. Tinulungan nila ako magbalot-balot kahit papano. Thank you guys so much, Moto Moto and Ana. Thank you guys for helping me yesterday. Today, wala nag-help sa akin si Rico. Bigla-bigla, walang ginagawa yon. Pero, yun, yung pagla-live, yung utak, sa kanya galing lahat ng idea. <laughs> And we have to be grateful about that. And praise to God, all glory to the Lord. So, there you go. Ang dami na nakakuha ng mga free helmets also. Actually, yes. Sold out ang apat na helmet at tatlong cups. Naka-free lahat. Madaming naka-free. I think ilalala-move natin tong mga to. Tong mga helmets para hindi masyadong mahal ang shipping fee. Okay? So, there you go. And, sa mga umorder ulit ng Jerry Nakpil Colon Cancer Laban Jersey, thank you guys so much. We sold out almost 200 pieces. Nakakatuwa. At nag-order pa ako. Actually, nag-order pa ako ng another more para pagka PBA Moto Club World Tour namin, makapagdala kami kahit onte, kahit limited edition. So, yun. Yung mga nag-pre-order, pakihintay na lang. Isosort ko pa yun. Iba pa yung mga nag-pre-order, my goodness. Sort ko yun next week. Okay? So, there you go. Thank you guys and praise God. And we're praying for Jerry Nakpil. Continue to pray for LA. Let's pray for PBA Moto Club na marami pa silang matulungan. And I'm always here to support them. Okay, guys. Happy New Year, guys. Love you. May katulong na akong mag-sort sa Ate Digna andito. Okay, ayan na. Good morning, guys. And we are here at
Singapore.
Singapore. Coding kami.
Ito po kami.
<laughs> Iisa namin sasakyan nasa talyer. Kaya wala kami sasakyan.
While
Eh, pala Starbucks, oh.
walk while walking.
Magagrab lang kami. Canada! Welcome back to Canada, Tim Hortons.
Hindi nga ng buhok mo. Ganda.
<laughs> Pangit. <laughs> Guys, paki-comment kung maganda o pangit yung buhok niya. <laughs> Tuwan-tuwa siya dyan. Having some shaka-shaka time. Smoothie bowls. Ganda dito. Para nasa Boracay.
Yung
Healthy, healthy ka, guy. Healthy. Feeling healthy. Oy, Kalel, nilibre ako ng ice cream. Thanks, Kalel.
Isang cone, isang, ay, ano, sandwich.
Ice cream sandwich. May ice cream sandwich.
Anong flavor po? Cookies and cream? Cookies and
So we are here at SM City Garden Center with my baby, Bunso. But can I see your tooth? Ah, natanggal yan. Isang tooth niya.
Hi!
Kanina. Okay, so we're gonna have some Genki sushi. We're waiting for the car to arrive. Yung, wait mo to, yung car, gaganon. And then nandun yung food natin. Ah, this is my order.
Special.
This is my order. Oh, bye-bye! Look, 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 look. Use your hand na lang kasi nag-wash ka naman, di ba? So, it's New Year. So, back to work. Let's go and work.
Hi! Maganda naman. Yung Miniso butol eh, oh.
Libre, kasi lang
Yan ang first meal mo. Say hi to first meal mo. This is my partner. So, sino yung si Shang? Ano ba to? Meeting ba to o injection?
Meron pa ng tubig.
<laughs>
Meeting plus inject. Meeting plus inject.
Nurse Aiko, Diyos ko, ano na nangyari?
Inom lang ako.
Naging nurse ka na. <laughs>
Certified bago certified. May certificate po tayo.
Ay, certificate.
Baka maano ako dyan.
Oo, may certificate siya in fairness, guys.
Baka mabash tayo.
Saan mo kinuha yan?
Ha? May training naman talaga eh.
Saan mo kinuha? For injection? Ganyan, pogi.
Bagong taon!
May color pa rin yung dulo naman eh. May natira. Paubos na na paubos. Pag naubos na, koloran ulit natin.
Ako din.
<laughs> Ikaw din? Pa-cut ka? Pa-cut ka?
No.
Wanna cut your hair?
No.
So, hello! So, we're having dinner before we go home. Guys, that's it for our vlog. Abangan nyo yung mga throwback video ko. Papalabas namin this month. Okay, habang nagpa-prayer and fasting ako, magta-throwback muna ng vlog. Kasi medyo magkakalma tayo ng one week sa vlogging kasi magpe-prayer and fasting week tayo and mga charity and give back and give love. Okay, so bye guys and Happy New Year. God bless you.